Ating hinihingi sa CBA, yung ating ginagawang mga pagkilos ay makatwiran, mga kasama. Bahagi ito ng ating paglaban para matiyak yung ating job security, benepisyo, matiyak yung ating sahod.
Kasi yung kasalukuyang CBA na ginagawa ngayon ay nagkaroon ng deadlock na, kumbaga yung pangulo namin kasama yung tatlong kasamahan na kinasuhan na, then dismissal yung kinaso sa kanila. So automatic, dapat strike na.
Hanggang 12:10 lang daw kami pwede mag-stay. At in-inform din kami na nandun na yung van na sasakyan namin. Yan, yung van na puti.
Kinasuhan yung Pangulo at tatlong opisyales ng mga gawa-gawang kaso para pigilan kami at pilitin na ipatanggap sa mga manggagawa yung mababang offer. Yung ginagawa ng buster na Nexperia sa amin ay maaring gayahin ng iba pang kapitalista at maaari din gawin sa inyo. Kaya mga kapwa ko manggagawa, suportahan niyo po ang laban ng Nexperia sa anumang forma at tumindig tayo at paglaban natin ang ating mga batayan para sa ating sahod, trabaho at karapatan.